Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Malolos. Papasok tayo ng Guiguinto, Bulacan. Kung nakikita nyo, approaching tayo ng Arco dito sa Guiguinto. Nandito yung pinakamahabang Jollibee dito sa Bulacan. Ito yung pagpasok mo dito sa entrance ng Jollibee sa drive-thru. Paglabas mo, Guiguinto na. Pasok ka ng Malolos, paglabas mo, Guiguinto na. <laughs> Ayan ang Arco ng Guiguinto at Malolos dito sa may Tabang. Nga lang, hindi yan ang itinerary natin. Hindi yan ang pinunta natin dito. Trivia lang yun. <laughs> Ang pinunta natin dito ay yung as usual, NSCR dito sa Guiguinto. Titingnan natin kung ano na bang nangyayari doon sa paglalatag ng riles dito sa may Mercado Street. Meron kasing nag-inform sa atin si Sir Gerald. Siya yung isa sa mga consultant natin. Siya yung masugid nating nagko-comment lagi pagka meron tayong gustong malaman, mga hindi ko alam na ano, siya yung nagsasabi. Samahan niyo ako mga kabubuyog. Puntahan natin tong riles na inilalatag dito sa Guiguinto, NSCR. Yan mga kabubuyog, approaching na tayo ng Guiguinto Walter Mart dito sa Guiguinto pa din. Ayan, nadaanan na natin to kasi papunta tayo doon. Papunta tayo ng mismong munisipyo ng Guiguinto. Ito yung way na dadaanan natin. Pero MacArthur Highway pa din. Pag dinire-diretso na to, ito yung papunta ng Balagtas, Bocaue, Meycauayan, Marilao, Valenzuela, papunta ng Monumento, papunta ng Manila. Hindi tayo makakarating doon. Dito lang tayo sa may Mercado Street, dito sa Cruz. Dito yung tinatawag na Cruz eh. Hindi ko sure kung Cruz nga ba siya or Mercado Street. <laughs> And approaching na tayo ng munisipyo ng Guiguinto, yung may footbridge na yon, doon nakalagay ang arrow papunta ng Municipality of Guiguinto. Medyo walang traffic ngayon kasi medyo tanghali na. Wala na masyadong naghahatid ng estudyante. Wala. Eto, mga nakapila, mga nag-aantay yan. Dito nagbi-build up ang traffic. Bubunuin natin to. Malayo-layo pa tayo mula dito papunta dun sa intersection. Kaya medyo mahaba-habang bunuan ng singit-singit. Nako, wala tayong lulusutan. Akyat tayo, akyat. Wala din.
1 hour later.
Yan mga kabubuyog, nakaliko na tayo dito sa may Mercado Street. Ito yung may mini market dito sa Guiguinto. Ah, may ambulansya. Gilid tayo. Okay. Ayan. Ayan. Medyo hindi ka nais-nais ang makikita nyo dito kasi <laughs> lubak-lubak siya. Lalo ngayon nag-uulan. Ayan, kung natatanaw nyo, yan ang market dito sa Cruz, dito sa Mercado Street. Siguro kaya tinawag na Mercado kasi may palengke. Tapos, ayan, kung natatanaw nyo, andyan yung viaduct ng NSCR Guiguinto. Ito yung sinasabi ko sa inyo na medyo masalimuot. <laughs> Kasi bukod sa putik na, baha, lubak-lubak pa. Hindi naman natin masisi na hindi pa nagagawa kasi nga sa dami ng mga heavy equipments na tumatawid dito sa NSCR, eh, masisira at masisira din. Siguro hinihintay lang nila na matapos etong paggawa dito sa NSCR, tsaka nila gagawin tong kalsada na to. Yan. Kung talagang ano, kung baguhan ka nagmumotor, madudulas ka dito. Tapos maputik pa. Buti na lang eh naka-combat shoes tayo. <laughs> Ayan. Hindi na tayo pupunta doon sa dulo kasi ang target natin itong ang viaduct dito. Nasa ibabaw kasi niyan yung tinatrabaho ng isang contractor ng NSCR. Ito, baha din dito. Ah, wala sanang butas na malalim. <laughs> Ayan, ito, lubak-lubak din. Oh. Ito ang may experience nyo dito sa Guiguinto pagka dito kayo dumaan sa likod. Ang labas nga pala nito eh yung papunta ng DB Mart o Pure Gold ng Guiguinto. Pag kumanan, ito kakanan tayo. Nga lang. Ayan, di ba? O, butas-butas pa rin, lubak-lubak pa rin. Pero mas grabe doon sa kabila kasi karamihan sa mga sasakyan doon dumadaan. Ayan, ito yung karugtong nung viaduct na dinaanan natin doon sa kabila. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan ang baybayin ng viaduct. Ito naman ang lubak-lubak din. O, lahat yata ng dinadaanan ng ano, ganyan, lubak-lubak. So titingnan natin mula sa kuha ni Bubuyog kung anong makikita. Marami akong ikukwento sa inyo mamaya pagkatapos lumipad ni Bubuyog. <laughs> Hanap tayo ng spot dito. Bubuyog, lipad na.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong riles na idinudugtong dito sa may Mercado Street. Thank you sa ating friendly neighborhood Shell. Pinayagan tayong paliparin si Bubuyog doon. <laughs> Eto medyo traffic, nakuha na din natin sa lipad ni Bubuyog kanina na eto nga, nagbi-build up yung traffic dito kasi yung part doon paliko papuntang ano, eh ano siya, lubog, may tubig. Ayan, papasilip ko sa inyo. Nasabay tayo sa malaking truck. <laughs> Yan. Ayun oh. O, di ba yung nilalabasan ng truck, lubog? Anyways, yun, naliparan na natin. May nakita nga tayong napakahabang riles doon. Ang isang riles, base doon sa information na binigay sa atin ni Sir Gerald, eh, 30 meters. Ngayon, syempre, hindi naman 30 meters lang ang haba ng riles na dadaanan ng tren. So, pagdudugtong-dugtungin siya, ang pangdugtong doon, ibang welding. Ang tawag eh, flash butt welding machine. So, yung flash butt welding machine, may mga sample ako nakita eh, pero hindi ko siya nakita doon. Siguro ito, maliit lang na machine, welding machine yung ginagamit. Lalagay ko yung mga picture ng flash butt welding machine. Tapos, ang ginagawa nun, yung riles mismo, di ba, bakal yun. Solid na bakal yun eh. Ngayon, hindi siya gagamitan ng welding rod. Yung mismong riles, yung mismong bakal na yon, pababagahin, then pagdudugtungin. So, magjo-join siya. Yun ang trabaho ng butt welding machine. Yun ang pagkakaalam ko. Yun din yung pagkakabasa ko sa... Siyempre, ginugol natin. Mahirap na magkamali. Mababash na naman tayo. <laughs> Pero, yung binigay sa ating info ni Sir Gerald, eh, tama naman. Ito nga eh, papunta doon sa pinaka main station ng Guiguinto. Akala ko papuntang Balagtas, papuntang ano. Yun, ang update dito. Nag-uumpisa na maglatag ng riles. Medyo kinakabahan lang tayo kasi makulimlim. Medyo malakas ang hangin mga kabubuyog. Pero ayos naman, hindi naman nag-warning si Bubuyog. Yun. Hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama.
Thank you for watching this video. Please like and subscribe to my channel. Please select the notification button down below. Thank you!